Marami na nga rin kasi sa atin ang nag-aantay ng mga malilinaw na pahayag mula kay Maine Mendoza at Alden Richards at ang kumpirmasyon nila sa kanilang mga totoong nararamdaman sa isa't isa. Marami rin kasing fans ang nagsasabi na dapat umamin sila, ngunit ang katotohanan ay hindi nila kaya ito ipagsigawan sa publiko. Dahilan na rin ito para itago nila kung ano man talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa. Gayunpaman, mas ninanais na rin ng AlDub Nation ang pag-amin na gagawin nila at ang hakbang kung ano man ang mangyari sa gagawin nilang desisyon na ito. Isang bagay na rin kasi ang natitiyak ng relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay walang makakasira pa sa kanila dahil alam ng buong tao kung ano talaga ang namamagitan sa kanilang dalawa. Hindi nga lang malinaw kung ano talaga ang iniisip nila sa ngayon. Ngunit ang maganda dito ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtatrabaho nila. At ang pagiging public figure naman kasi nila ay hindi ganun kadali. Malaking pressure ang nakaakibat dito, lalong-lalo na ang mga fans at mga basher ay laging may opinyon sa inaasahan na makita sa kanila. Yan talaga ang iniisip ni Alden Richards at Maine Mendoza sa pagkakataong ito. Dahilan na rin ito ang pag-iwas nila sa pagsagot sa mga bashers. Maganda rin naman kasing ginagawa nila ito nang sa gayon ay malinawan na sa mga pahayag nila sa publiko kung ano man ang gusto nilang gawin. Hindi naman nakakaintindi ang mga bashers na ito at kung ano lamang ang gagawin nila para makasira sa mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tiyak kahit ano ang gawin nila para lamang mausadan ang mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards at ipalit ang kanilang mga iniidolo. Halatang halata kasi si Alden Richards na may mensahe na gustong iparating sa buong AlDub Nation at lalong-lalo na sa mga nambabash sa kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza. Talagang hindi na nga nagpapaawat si Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang ginagawa nila sa publiko dahil ito na rin naman ang hudyat ng maugong na gagawin nilang pagsasama sa isang proyekto o pelikula. Ibinahagi na rin ng G M A ang network ni Alden Richards na ito ay papasok na sa All Out Sunday. Talaga namang kinaabangan ito kung ano talaga ang mangyayari. Kung iisipin mo, galing sa napakalaking proyekto si Alden Richards na kasama si Kathryn Bernardo. Ngunit napapabalita rin ngayon na nagkabalikan na si Kathryn At si Daniel, ibinahagi naman ng isang batikang reporter. Ang malaking katanungan dito, ano ang gagawin ni Alden Richards sa mga ganitong bagay? Imposible naman na ireto siya ng kanyang network sa iba pa niyang mga katrabaho dahil alam naman natin na wala na ring tsansang magkatuluyan si Alden Richards at Sanya Lopez dahil matagal na itong idininay ni Alden Richards noon pa man. Marami na ang naglabasan patungkol sa kanila, ngunit sila mismo ang bumasag sa ganyang mga balita na sinasabi ni Sanya Lopez na hindi naman nanligaw si Alden Richards sa kanya, at ganoon na rin mismo si Alden Richards na parang isang kapatid lamang at kaibigan ang turing niya kay Sanya Lopez. Kaya dito talaga magkakaalaman sa magiging pagpasok ni Alden Richards. Tignan natin kung ano talaga ang isip niya at buong damdamin niya patungkol kay Maine Mendoza. Dahil hanggang ngayon ay talagang yan pa rin ang inaantay ng buong AlDub Nation na magsama silang muli sa isang proyekto o sa isang pelikula. Mas maganda ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man talaga ang tunay na namamagitan sa kanila. Kung matatandaan nyo, ay parang on and off ang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Sasabihin nila na hindi naman naging sila at isang magkaibigan lang sila. Ngunit pagdating naman sa ibang interview ay makikita mo at maririnig sa kanila na talagang minahal nila ang isa't isa. Talagang hindi mo alam kung anong ginagawa nila. Isa ba itong panlilito sa publiko? Nang sa gayon ay hindi mapokus sa kanila. Mawala na rin ang mga bashers na tumutuligsa sa kanila. Yan naman talaga ang dapat na ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ay ginawa na rin yan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan ng kalyeserye na hindi sila umaamin. Ngunit iba ang ipinapakita nila. Kung matatandaan nyo ay sinasabi ni mismo ni Wally at ng kanilang mga trabaho na ito ay isa lamang aktingan, ngunit nadadala sila ng kanilang mga feelings. Diyan mo talaga malalaman ang katotohanan sa kanilang tunay na relasyon na hindi kailangan man kailangan ng script para lamang mapansin ng publiko. Sanay na sanay na rin naman kasi ang buong AlDub Nation kung ano man ang pinagagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa ganitong sitwasyon. Hindi nyo naman sila masasabihan na wag nang umamin or umamin sa publiko dahil silang rin naman ang nakakaranas ng mga pambabash, ng mga paninira sa tao. Lalong-lalo na ang mga walang pang-iisip na bashers na gusto lamang silang tuligsain Kung matatandaan nyo ay sinabi rin ni Maine Mendoza yan, mga gumagawa sa kanya ng mga fake news na talagang kahit anong gawin ay sisirain ang pagkatao ni Maine Mendoza at Alden Richards para lamang mapalitan sila sa industriya na alam naman natin na hindi ito nagtatagumpay. Maganda na rin kasing maisip ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kalagayan nila kung ano man ang gagawin nilang proyekto ay dapat natuto na sila sa mga nangyari sa mga nakaraan. Kaya hanggang ngayon ay dapat nilang paniwalaan na kung gusto nilang magsama sa iisang proyekto o pelikula ay dapat handa silang mabash dahil yan naman talaga ang ginagawa ng mga basher sa lahat ng celebrity na merong mga proyekto na pinagsasamahan. Ang example nga niyan ay dito nga kay Kathryn Bernardo at Alden Richards na talagang binabash sila at pinapakita na meron silang relasyon. Ngunit pagkatapos na pagkatapos ng kanilang pelikula ay makikita mo na wala naman talaga pala sa kanilang nangyayari at wala talaga silang relasyon. Kaya dapat ay tibay lang ng loob kung gusto man gumawa ng movie ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!